Welcome to Eskinita!
Alam niyo ba na kahit saan tayo sa buong mundo bilang overseas Filipino worker, may isang bagay na lagi nating hinahanap-hanap. Yan ay ang sarap ng pagkaing Pinoy. At dahil dyan, eto na naman kami mga ka-OFW ng aking mga kaibigang content creators dito sa Singapore, naglalakad papunta sa isang restaurant. Naimbitahan kasi kaming kumain doon. At alam niyo naman na pagdating sa pagkain, nako mga ka-OFW, wala kaming inaatrasan. Nandito na nga kami sa may Cuppage mga ka-OFW, katabi lang nito ang Orchard Gateway. Ang pinakamalapit na metro station ay Somerset. Konting lakad lang at matatagpuan na kaagad natin ang restaurant na Eskinita. Dating Konyo, mga ka-OFW. Nasa gitna lang siya ng Cuppage. Alam nyo, pagdating nyo dito mga ka-OFW, mafe-feel mo na nasa Pinas ka kasi may tindahan. At habang naghihintay kami ng mga pagkain ay eto, nagchi-chill-chill muna kami at nag-uusap-usap ng aking mga kaibigang content creators dito sa Singapore. At eto na nga mga ka-OFW, isa-isa nang nagsidatingan ng mga pagkain. Eto oh, napakalaki ng chicharon na to. Meron ding fried chicken wings mga ka-OFW. Meron ding napakasarap na hangover prawn. Meron ding crispy adobo wings. At ito, isa sa paborito ko mga ka-OFW, ang kinunot. Nako, napakasarap nito. Talagang mapapa-extra rice ka. Ito pang isang masarap mga ka-OFW, ang paborito nating lumpiang Shanghai. At meron pa itong lumpiang gulay mga ka-OFW. Ang sarap nitong isawsaw sa suka. At ito pa, alam ko na mami-miss nyo na to, ang pork barbecue skewers. Sobrang sarap din nitong kanilang chicken inasal. Feeling ko nasa Bacolod ako mga ka-OFW. First time ko naman nakatikim nitong kanilang seafood kare-kare. Nako, sobrang sarap. At ito mga ka-OFW, nako, sobrang sarap ng sabaw nito. Ipinapakilala ng Eskinita ang kanilang kansi. Nako, panalo din ang kanilang sinigang na hipon. At ang kanilang Pares Overload. Nako, naubusan na ako ng sarsa mga ka-OFW. Hindi na ako umabot. Sobrang sarap din. Sobrang saya ko mga ka-OFW dahil nakatikim na naman ako ng aking mga paboritong pagkaing Pinoy. Ganun naman kasi talaga, di ba mga ka-OFW, kapag nagtatrabaho tayo sa ibang bansa, maliban sa ating pamilya, isa sa pinaka namimiss natin ay ang mga pagkain sa Pilipinas. At mas lalong sasarap ang pagkain kapag kasama ang barkada, hindi po ba? At dahil tapos na kami kumain mga ka-OFW, nakipagtsikahan muna kami sa isa sa may-ari ng Eskinita. Ayan si Sir Dondi. Nako, napakabait ng taong to. Pagkatapos mga ka-OFW ay pumasok na nga kami sa loob. Alam nyo ba, nagulat ako mga ka-OFW at namangha kasi hindi ko alam na meron palang parang mini bar sa loob. Dito sa loob, pwede kayong mag-chill kasama ang inyong barkada or ang inyong mahal sa buhay. Mag-catch up kayo. Nagsiserve kasi sila dito ng mga alak mga ka-OFW. Meron ding mga non-alcoholic drinks. At ito na nga, ginagawa na nga kami ng drinks ni Sir Dondi. Alam nyo mga ka-OFW, gustong gusto ko ang vibe dito sa Eskinita kasi pagkatapos ninyong kumain sa labas, Pwede niyong ituloy ang usapan at pag-catch up dito sa loob. Highly recommended ko talaga ito, mga ka-OFW, itong Eskinita. So sa mga gustong pumunta dito, ito ay matatagpuan sa 29 Cuppage Road, Cuppage Terrace, 229456.
Kain na sa Eskinita!